Ilalim.
Oh, di ba?
Welcome to Batanes! Ito yung mga lugar na napuntahan namin sa Batanes. Part one. Samahan nyo ko sa pag-ikot sa Batanes. Ito yung unang lugar na mai-share ko sa inyo na napuntahan namin sa Batanes, ang Rakwaydi Spring sa Mahatao, Batanes.
Ilalim.
Tandang-tanda ko pa nung bata pa ako, ang sabi ng mga matatanda, ang tubig daw ng Rakwaydi ay nakakapagpagaling.
Oh, di ba?
Kaya nga, pag may nararamdaman kami or meron kaming sakit o tinatrangkaso
Ah.
Uy, may lapit.
ka, pumupunta kami sa Rakwaydi para gumaling ka.
May sirenang darating. Dabian ang sirena.
Ang pagkaintindi ko pa o pagkaalam ko na sabi ng matatanda na pag naligo ka daw sa tubig ng Rakwaydi, ikaw daw ay
Tugon. May butante. Ano yung picture? Thank you.
Video.
babata ng sampung taon.
Lubog tayo.
Hi.
One, two,
Yun ay
One, two,
three.
kwento ng mga matatanda noon, noong bata pa ako.
three.
So, kaya noong nagkaedad ako, lagi akong naliligo dyan. Nung nag-high school, elementary, naliligo kami dyan magbabarkada. Noong araw, ang lugar na Rakwaydi, ang pagkaalam ko niyan, lakad lang talaga yan mula doon sa paanan ng bundok hanggang makarating ka dyan sa Rakwaydi.
Ang ganda na ni kuha natin dyan. Nasa ilalim.
Tanging by foot lang or lakad lang para makapunta ka dyan sa Rakwaydi. Pero nung binisita namin yan ngayon, aba, hanggang yung tricycle, hanggang <laughs> tricycle, nakakarating na dyan doon sa taas.
Hmm.
Tapos maglalakad ka na lang siguro ng mga two to five minutes pababa, papunta dyan sa spring na yan, sa Rakwaydi Spring. So, napaka-accessible na, hindi na siya mahirap puntahan ng mga turista. Unlike dati talaga, grabe, lakarin talaga. Kaya nga siguro gumagaling ka pag may sakit ka dyan kasi sa, sa layo ng nilakad mo, aba, mas gugustuhin mong gumaling kaysa bumalik ka dyan sa Rakwaydi. <laughs> So yun na nga. Yun ang kwento ng Rakwaydi noong bata pa ako. Sa mga magtatanong, alam nyo ba na ang Batanes ay lugar kung saan ako pinanganak, lumaki at natutong mangarap? So in short, Hometown ko ang Batanes, dulo ng Pilipinas. Tabi na nga namin dyan ng Taiwan eh. Sabi nga din ng mga matatanda na pag maganda daw ang dagat, tanaw mo na ang mga skyscraper ng Taiwan, yung mga matataas na building nila, tanaw mo na daw. Yun ay kung nandoon ka sa kabilang isla, hindi dito sa mainland, sa Batan Island.
Saan?
Ito ay part one lang ng pamamasyal natin sa Batanes, kaya subaybayan nyo yung mga susunod natin mga uploads tungkol dito sa travel natin papuntang Batanes.
Nahulog na yung damit.
At ang mga kasama ko dyan, si Mother Dear at yung aking hipag na si Lisa. Asawa yan ng kapatid ko kung may magtanong kung ano ang hipag. So dito sa post na to, hanggang dito na lang muna. So huwag kayong makalimot mag-subscribe, mag-like, pakishare naman ang mga post natin para lahat ng makapanood nito ay magkaroon ng idea kung saan ang next travel destination nila.
Ah.
Diyos mamahus, kan kapyan kamo no Diyos sa tavo. Mabuhay and see you sa next vlog. Bye-bye!